Nagdesisyong tumakbong senador si Willie Revillame dahil gusto niyang ipaglaban at maibigay ang tunay na kailangan ng mga mahihirap nating mga kababayan. Humabol ang veteran T V host sa huling araw ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy C O C sa Comelec kahapon, October eight, sa Manila Hotel Tent City para sa pagtakbong senador sa eleksyong twenty twenty-five.
Wow.
Harap sa mga miyembro ng media si Willie pagkatapos maghain ng C O C at dito nga niya ipinaliwanag kung bakit siya tatakbo sa darating na midterm election next year. Sa simulang bahagi ng kanyang speech ay sinabi ng T V host na hindi na raw siya magpakilala dahil kilala na naman daw siya ng mga naroon bilang mahigit dalawang dekada na rin siyang napapanood sa T V. Anya, pansamantala raw muna niyang iniwan ang programa niyang Will to Win sa T V five para mag-file ng kanyang C O C sa Comelec. Nagtanong nga kay Willie kung ano ang nagtulak sa kanya para kumandidatong senador. Yung mga nakikita ko ay away-awayan ng awayan, mga edukado. Ang tingin nila sa mga artista eh masyadong mababa. Abay kami may magagandang puso para sa ating mga kababayan, sagot ni Willie. Kung makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap. Hindi lang batas ng batas, ang batas sa mahirap ang kailangan natin. Mariing sabi pa ng veteranong host. Tuloy pa ni Willie, ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos, pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpapapublic servant, bawat namumuno sa local government, mabuting puso ang mayroon ka, ang lagi mong iniisip, yung mga kababayan mo. Sabi pa niya, napakarami raw ang nagawang batas ang mga umupong presidente ng Pilipinas, pati na ang mga senador at kongresista, pero bakit hanggang ngayon ay napakarami pa ring naghihirap na Pilipino?